Mga antique na mga ano. Dito kami sa loob sa ano. So, ayan guys, dito kami sa mga parang museum yata ito guys. Oh. Ayan, ang daming mga ayan, naka-display na mga ano. Ewan ko ano ito. Saan yung mga antique, ma'am?
Yeah.
No. Mga antique.
Body armor, female bronze. Oh, bronze pa. From Middle East. Liberated Butuan City.
Oh, ganda.
Ano, naputol-putol na. Ay, ano kaya yun?
Sungay.
Dito may
Ganda guys. Oh. Ayan, naka-display dito yung mga antique na ano guys. Dito pala lahat nakalagay.
Hindi ko
Yan siya. Ang dami. Ayan, patingnan guys. Ayan.
Wala na yung pearl.
Mga espada. So, ayan. Yung mga ano, mask.
Nakakala talaga guys ng antik yung mga ganito.
Yan, yung mga mukha.
Yung mga gamit
Dito yan naka-display lahat.
Hindi pa luman ano.
Diba?
Siguro matanda-matanda pa yun sa mga lolo natin. Yan. Yung sa
Kawi.
ay si ate, kuha doon ng baby.
So, kuha tayo ng mga ano. Diba?
Ito guys,
Ganda. Mga antique na antique.
so, ayan gagawin natin guys, yung ano tayo Buddha. Pagoda.
Buddha.
Buddha. Yan guys. Kukuha lang ako ng barya kasi
Mga Buddha. So, mag-wish.
wish tayo na
Wish. Wishing ano. Pwede manguha ng barya dyan? <laughs>
baka maggalaw yung ano te, Buddha mamaya.
Hindi yan siya, ano.
Siyempre, di tayo pahuli-huli, guys.
Thank you for watching, guys. Please po para video.
Mag-wishing-wishing muna tayo.
Ayan.
Sana.
Thank you, guys.
Ito yung wishing. Mag-wish ka dito, guys. Dito ka maglagay ng coins. Ayan siya. Ayan guys. So, diba? Wish-wish mo lang dito. Bus na kami dito, guys. Oh, ito yung ano nila. So, sobrang ganda dito, guys. Yung mga antique. Ayan.
Sa akin wala na na.
Ayan, diba?
Kasi hindi siya pink. Pink lang yan. Light lang yan siya.
Ayan siya.
Yun ang ino-order ko, be. Mura lang siya. Pero long lasting siya.
Ayan. Ito yung ano.
Basta patuyuin. Huwag siya ganun niya.
Antique.
Patuyuin.
So, yan lang siya, guys. My video for today. Thank you for watching. So, ayan lang guys, my video for today. Thank you for watching, guys. Please like, share, comment, and follow for more. Don't skip the ads. So, ayan. Follow, follow more, guys, for more updates sa aking mga video. So, yan lang. Bye for now. God bless all.
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.